Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Parehas ngang present si Maureen Montagne and Chanel Morales, of course. Mga kasama rin sila sa pelikulang GLU na palabas na sa Wednesday. But anyway, ginanap nga ang premiere night sa Mega Mall at parehas nga siya, of course, parehas silang umattend. Eto si Maureen, nakakatuwa, syempre, of course, sa pagkamalan nga siyang Miss Universe nung pumunta siya sa GMA 7. At dahil nandun din talaga si Miss Universe, nandun nga si Miss Universe, so nagkasabay sila, so napagkamalan daw siya. But anyways, yung chika niyang yan nasa dulo ng video ito. At syempre naman, nakakatuwa siya kasi yung interview ko sa kanya, although ang ingay-ingay ng venue, so hindi kami mahalos magkaintindihan. But anyways, pwede na rin naman. So, ako, ano, maganda siya in person, ang sexy niya in person, pero sabi niya parang mahirapan siya mag-showbiz. Mas gusto niyang maging model muna, talagang yun na lang. Kasi hirapan daw siya mag-Tagalog, although nakakaintindi. Yan siya sa malapitan. Tignan niyo naman, walang katsansya ng ang beauty queen natin, di ba? Pwede pa siya talaga sa Miss Universe Philippines. So, samantala si Chanel Morales naman, eh, sa last part nito, eh, na-interview ko din na nung ginagawa pala nila to, nung ginagawa nila yung movie na GLU, magjowa pa sila ni Carlo Guevara. Pero after that, nagkahiwalay na raw sila. At parehas nga silang tinuhog ni Teejay Marquez sa movie.
It turned out so well.
Parehas silang naka-fusion sweetheart eh.
And thank you so much sa lahat ng mga good feedback sa acting ko.
So, ayan ang mga ganap. Kaya tignan na lang natin para
And I hope you do more movies. Actually, My Stepmother's Lover, di ba ALV? My Stepmother's Lover, I'm actually a part of it also. It's actually my seventh movie. So, sana po abangan niyo po yan. And I'm excited po. And thank you po sa lahat ng support ninyo. Hanggang ngayon, hindi kayo nagsawa sumuporta sa amin. So, thank you. And thank you, TJ. Okay ba? <laughs> Okay ba yun? Okay. Grabe talaga. Thank you.
Thank you. Congratulations. Of course,
<laughs> pang 7 film mo to.
Pang six ko, magkaroon ng seventh film.
Ang 6. Oo. So, ang love triangle kayo bale, in real life.
Yes, yes.
Pero wala na kayo, di ba?
Wala na, wala na po.
Kailan pa?
Oo.
Actually, sinabi ni TJ nung press con, kayo pa nung shooting.
<laughs> Ah, okay. Oo, nung shooting, pero ngayon wala na.
Nung pandemic na wala na.
Wala.
Okay.
Thank you po.
<laughs> Thank you.
she is an actress and now one of the most sought-after
Pero, do you have plans of, entering show business?
More hosting lang and modeling.
actresses, Sofia Senoron.
Why?
Kasi my Tagalog is not so good.
Hello, Sofia.
Ah, talaga? But you can practice it naman.
Oh, I love it.
Totoo, I need to take
Pwede naman
With a black
classes.
mag-aral.
dress.
But wala ka na rin planong mag-join pa na ibang pageant?
Hi, Sofia.
Let's see. I don't know.
Miss Universe Philippines, sir.
Maybe. There's no more age limit, so
Yeah. Nakita ko yung ano mo, yung napagkamalan kang Miss Universe.
Hey, Sophia! Welcome! Hello, Sophia!
But, <laughs> can you tell us yung experience mo na yun?
Happy Sunday. Please greet our friends
with
Yung napagkamalan kang Miss Universe, nagpunta ka ng GMA ba yon?
naman dito sa SM Megamall. Go!
Show ba? Yes.
yeah, she's so nice.
Ayan, kamusta ka?
So how do you feel about it na naakala nila ikaw si Miss Universe or...
Yes, okay.
Very kind.
Excited na ba kayo for GLU?
It was very flattering. So let's see.
Yes. At kami, excited din kami malaman kung ano ba ang dapat namin abangan sa'yo dito sa GLU.
But I have a good relationship with Miss Universe Philippines.
Yes.
I have a good relationship with a lot of people working internally. So let's see what the future has.
O baka sign na yon, di ba? Na naisip ng iba na ikaw si Miss Universe. So baka sign na yon na dapat mag-join ka na ng Miss Universe Philippines. Do you think so?
I love that. Kaya naman, please invite everyone to
See, I'm not.
Okay. Ang dami.
watch GLU.